Sa puntong naman ito, makakapanayam natin si La Union First District Representative Congressman Paolo Ortega. Congressman, kumusta po ang inyong distrito matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan?
Ah, magandang gabi po, ah, Ma'am Princess. Um, eto, ma kaka, parang paalis na po yung bagyo. Bumaba na po kami sa signal number two ngayon. Um, ang diferensya po nito sa kanong nakaraang bagyong Emong sa Dante, eh, talagang malayo saka mas maaga po na nakapaghanda. Kaya mas mabilis po na nakarecover as compared po dun sa huling bagyo na talagang medyo matindi yung devastation sa first district ng La Union.
Kung sa kalagayan naman ng ating mga kababayan sa evacuation center, paano ba natin napapanatili yung kaayusan, lalo na't ngayon, syempre nauuso ang nakahahawang sakit kapag ah, panahon ng tag-ulan?
Ah, na, maaga, maaga po kami actually nagronda kahapon. Ang sabi ko nga, ang napansin ko na malaking pinagkaiba, mas maaga po nag-evacuate yung mga residente natin, lalo po yung mga malapit po at saka nasa coastal barangays. So maganda po yung mga evacuation centers, naka-ready na po yung mga tents, preposition po yung mga food packs saka yung meals nila. Saka mas maaga din po na preposition yung relief pack. So habang nag-iikot naman po kami sa first district, maayos naman po yung kalagayan ng mga tao. Well ventilated po yung mga yung mga lugar kung saan po sila sa mga evacuation centers. Uh, may hot meals po na naka-ready. Saka maganda po, maayos po yung pagkaka yung pagkaka-set up po, saka hindi po dikit-dikit yung mga tao doon.
Kung nabanggit nyo nga po ay may mga naapektuhan malapit doon sa coastal barangays. Sa ngayon ba, meron bang mga daanan na nahihirapan na uh, ma-access na iba't ibang uh, mga sasakyan? Meron bang mga na, natumbang mga puno na, o kaya mga gumuhong lupa na nakaapekto sa mobility ng mga sasakyan sa inyong uh, lugar?
Ah, basically po, yung mga yung mga tirahan po na gawa sa light materials, marami po talagang tinamaan. Um, lalo po, sabi ko nga, sa coastal barangays. Um, mas less po yung mga bumagsak na puno since kakatapos nga po ng malakas na bagyo dito, magka- nagkaroon po kami ng some sort of pruning saka clearing sa buong probinsya. Um, Siyempre po, yung mga yung mga bahay na hindi ganun katibay, talaga pong tinamaan po yung yung uh, mga bubong nila, saka yung mga may damages po na na-sustain. Saka medyo po malakas po yung alon ng mga madaling araw kasi nga po naka-storm surge alert kami. So meron pong meron pong isang coastal road na ano po na medyo na-damage po, pero hindi naman po yung buong road. So kailangan na maipa-repair agad yun para magamit po ng mga residente sa lugar na yun.
Kong, moving forward, ngayon natapos na ang pananalasa ni Bagyong Uwan, ano po ba yung uh, inyong mga gagawin ng mga hakbang bilang pagtugon at uh, makatulong na din para sa pagbangon ng inyong mga kababayan dyan?
Well, definitely magre-request po ulit tayo. Um, actually, yung mga request na initial sa D S U D ngayon nung nakaraang bagyo, ngayon, ngayon pa lang po bababa. Pero hihingi po ulit tayo ng tulong siyempre sa national government para po mabigyan ng, uh, ng shelter allowance, saka sabi nga nila konting pambawi kasi mahirap po mawala ng bubong, mawala ng tirahan. So currently po lahat naman po ng evacuees, uh, may listahan na rin po tayo sa kayong damages na incurred, yung mga totally damaged saka partially damaged. So iko-kolekta lang po natin yan. Pero pinahanda na po natin yung mga request natin para mas maaga pong maibaba yung tulong sa ating mga kababayan.
Okay, maraming salamat po, Congressman Paolo Ortega the fifth, para sa mga updates sa inyong lugar. Uh, muli po, ito si Princess Jordan ng Congress T V at magandang gabi po.
Magandang gabi po. Maraming salamat.